Hello, mga ate ko, ate kuya ko. Matamis, maasim. Na? Matamis, maasim. Cravings. Mm. Mm. Yung una maasim. Yung una matamis, ngayon maasim. Hindi, hindi pareho. Mm. Sawsaw. Iodized salt. Mm. Ah! Ano ba yan? Hindi pare-pareho. Yung kanina ma- matamis, yung ngayon hindi. Diyan. Andyan ba si, at, si ate mo bilin? Nagpatanggal ka na ng ingrown sa ano, sa paa mo? Wala na? Papalinis ako ng kuko sa paa. Dami na naman ingrown ng paa ko. Diyan pa sa kabila eh. Binabantayan ko nga. Hmm, asim. Maasim. Yung kanina matamis, ngayon maasim. Kasi puti. Sarap. Masarap na maasim. Pampaasid. Tataas na naman ang acid ko nito. Wala eh. Tayo eh. Trip kong kumain ngayon ito eh. Diba? Asim, Mara! Maasim!
May Palmolive.
Ha?
Palmolive.
Anong fan mo, Lib?
Green.
Oy, blue, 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 blue na lang. Blue na lang.
Blue saka pink.
Pink na lang.
Ay, sumod.
Magkano po?
Nine. Hindi pa si mama mo.
Wala pa po.
Isag bantay kay ano, kay Makoy.
Six pa.
Naggagatas lang.
Hmm. Ada yang nagatas. Abo nga ni kang gatas.
Hindi naman nagdududo si mama mo.
Iyo pa.
Nagkaka, ano, so ito, nagkakaka.
Mm.
Hapon na kayo pero nag-abot ang G. Asim! O, diba? Mauubos na din. Mm. Mm. Mm, mainit na. Matutuyo na yung mga sinampay natin. Pan panay lang washing. Dryer, hindi na hindi maganda. Kahit naka-dryer, naka-downy pa. Iba talaga ang bilad sa init. Ayoko na. Maasim na. Maasim sa tiyan. Meron pa ba dito tiyan, oh?